Isang mahalagang event ay yung pagkakaroon po ng MOA signing sa dalawang mahalagang proyekto ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan para po sa ating mga magsasaka at mangingisda.
So alam naman po natin dala ng climate change, marami po tayong greenhouse gases in the air. So ito po ay kailangan din po nating gawa ng paraan, i-harvest po natin para po magkaroon po ng equivalent credits para po sa kapakinabangan po ng ating mga mamamayan.
I'd like to thank the Green Carbon Project. Thank you, sir. You're here, of course, to help us. We need you. Ang Pilipinas po ay kailangan kayo. Dapat may mga proyekto tayong ganyan para matulungan natin yung mga kapwa natin mamamayan na maabot natin sila sa kanilang mga pangangailangan. Kaya nga salamat sa mga taong may mga dedikasyon, sa mga NGO, sa mga private sector, sa Sandiwang yan, maraming maraming salamat po.